Ilagay natin yung 1 cup and 1/2 cup na glutinous rice flour. Hugasan ng malinis na tubig ng dalawang beses tapos buhusan ng sabaw. Isalang sa apoy at lutuin at ilipat sa malaking lagayan. Lagyan ng kalahating can na ube condense. Haluin lang hanggang sa maging purple na lahat tapos itabi at hiwain naman natin yung saging. Apat na pirasong saging, marami ka na magagawa dito. Tanggalin mo lang yung balat nito tapos hiwain mo naman yung saging sa apat. Kapag nahiwa na yung saging sa apat, itatabi lang natin to dahil maghihiwa tayo ng cheese. Quick melt yung gagamitin ko, pwede namang Eden cheese na lang. Hinati ko ng saktong liit lang tapos gumamit rin ako ng mozzarella cheese pero optional. Ito yung wrapper na gamit ko. Kung gusto mo ng makinis at magandang wrapper, ito yung subukan mo. Nasa comment section yung link nito. Lagyan na natin ng palaman to. Isang kutsara lang ilagay natin. Pwede namang kalahati tapos saging at cheese. Tupiin mo lang bawat dulo nito para hindi bubuka kapag prinito na. Lagyan mo ng pandikit. Ulit-ulitin mo lang yung ganitong process hanggang sa matapos mo na lahat balutin to. Habang ginagawa ko to, maya-maya nagpainit rin ako ng mantika at prinito ko na nga rin lahat. Grabe talaga yung sarap ng ube turon na to na talaga namang walang makakatalo. Tapos nilagyan pa natin ng napakaraming cheese ay talaga namang panalong-panalo. Kaya naman kung napanood mo yung video na to, sign na para gumawa ka nito.